Mga Chuki, for today's video, <laughs> ayan, tumalon yung ating apple. Muntik nang mahulog mga Chuki. So today's video mga Chuki, hindi tayo magluluto muna ngayon ng ulam kasi marami pa tayong ulam nga sa ref. So ang gagawin natin dito sa apple na to, na ibinigay na naman sa atin ng ating supplier, is gagawin natin tsaa siya. So mga Chuki, kung di pa kayo nakatikim ng ganitong klase ng apple tea, masarap to Chuki, very organic and napaka-healthy nito sa ating kalusugan mga Chuki. Kung mura lang naman yung apple sa inyong uh, paligid, and bumili kayo, or kung may tanim kayong apple dyan sa mga bakuran ninyo, nagsawa na kayong kumain ng fresh apple, lagayin natin mga Chuki. Gayahin lang ninyo itong ginagawa ko. Ayan. So, hiniwa ko lang siya ng apatan, tapos tatanggalin ko lang siya ng buto mga Chuki para naman mas mabilis maluto yung ating uh, apple. Ikaw Chuki, kung meron kang apple, kunyari bigyan ka ng pagkakataon na magluto ng isang recipe na merong apple, anong recipe ang gusto mong uh, luto dito sa apple na to? Pwede pa comment down below kasi may nakita ako yung friend ko talaga nagluto siya ng paksiw na ano, na isda. Ang pampaasim talaga niya is apple. So, minsan naman nagluto ako one time yung uh, hilaw na mangga, hinalo ko yun sa pakbet. So, masarap din siya Chuki. Kung hindi nyo pa na-try yung ganon, itry ninyo pag uwi ko dyan sa Pilipinas, magluluto talaga ako ng uh, pakbet na merong hilaw na mangga. So, ayan Chuki. Ngayon Chuki, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan mga Chuki, kwentong apple tayo. Di ba yung apple maganda to sa sa mga matataas yung sugar kasi nakakababa daw ito ng ano ng uh, sugar yung apple. So maganda to mga Chuki, bagay na bagay sa inyo to kung meron kayong sugar na problema, okay? Pero dito sa video ito Chuki, kasi gagamit ako ng honey and then gagamit din ako ng dates dito. So kung uh, mataas yung sugar ninyo, i-skip na lang nyo yung honey or yung sugar or yung dates na ilalagay natin mga Chuki. Kasi yung mga yun, eh magpo-produce yun ng sugar sa ating iinuming tsaa. So ito mga Chuki yung ating video for today's vlog. Ayan. Ngayon Chuki, kung gusto mo pang manood ng iba kong recipe, marami ako dyan sa video. Ayan, magluto na tayo mga Chuki. Pag kumulo na yung ating tubig Chuki, ilalagay na natin yung ating hiniwang apple. Ito na mga Chuki.
Pagkatapos ilagay natin yung cinnamon, cinnamon na stick, yung dates. Ayan mga Chuki, pagsama-samahin na natin sila hanggang sa mag-boil silang lahat. Then takpan muna natin mga Chuki yung ating apple. So Chuki, ito na yung ating pinapakuluan. After uh, four minutes, titignan na natin siya. So ayan, kung nakita niyo mga Chuki, ang lambot na ng ating apple. And of course, tignan natin yung ating dates. Ito yung ating dates mga Chuki. Ayan, super soft na siya. Itong dates na to, Chuki, magpo-produce din siya ng sugar sa ating uh, uh, apple tea na ito. Ayan. Okay. So, ayan mga Chuki. Tapos, pwede na tayong mag-add ng ating delicious na honey mga Chuki. Okay. So, Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share naman. So, ito yung ating honey mga Chuki. Ayan. Honey ito ha. Naka-frozen kasi yung ating honey mga Chuki para mas masarap talaga siya at ma-preserve. Preserve. Ayan. So, ang ginawa ko talaga is, uh, pinrozen ko to mga Chuki. Okay, so pakuluan pa natin ng four minutes and then ready na yung ating apple tea na very organic talaga siya. Okay, mga Chuki. Ayan, sa mga bago natin subscribers, thank you so much. At sa ating mga bagong mga viewers, maraming maraming salamat. Okay, if you want more video, marami akong video dyan. So, hindi tayo magluluto ngayon ng ulam mga Chuki kasi marami pa tayong uh, natitirang ulam sa ref. So, kailangan muna natin siyang ubusin. Okay? Kaya kailangan naman natin magtsaa pag sobrang busog na tayo mga Chuki. And this apple tea is very organic, very healthy, at uh, makakatulong ito sa digestive ng inyong mga tiyan. Okay mga Chuki, I hope may natutunan kayo sa aking video for today's video mga Chuki. Okay? So takpan muna natin siya. There you go mga Chuki, naamoy ko na yung bango ng ating honey, ng uh, honey, ng ating apple at ng ating uh, cinnamon stick mga Chuki. So very very uh, aromatic yung flavor ng ating organic apple tea mga Chuki. So, pag ganito na siya after ten minutes mga Chuki, ayan, bumuka-buka na yung ating mga dates at saka ang lambot na ng ating apple. It's ready na mga Chuki, okay? So, mas mainam din na i-press-press lang ninyo para medyo ma-dissolve din, ma-dissolve. Madurog yung ating uh, apple and then saka na natin siya i-drain mga Chuki, okay? So, thank you guys. Uh, mag-tea na tayo mga Chuki.
There you go mga Chuki, ito na yung ating <laughs> apple tea yan. Sobrang init, di ba? I can't wait mga Chuki na higupin ko na itong tsaa natin. Pero of course, kailangan nating salain mga Chuki. Ayan. Kung wala naman kayong ganitong lagayan ng teapot, pwede namang strainer gamitin ninyo and then isahod na lang ninyo sa isang container na pwede naman ninyong uh, gamitin at, at make sure syempre na malinis. Of course naman, lahat naman tayo eh. Sino ba namang iinom sa madumi, di ba? So ayan mga Chuki, kukunin lang natin yung kanyang sabaw. Pero Chuki, huwag niyo pong itapon itong uh, apple na to na pinagpakuluan natin kasi mamaya, pwede pa natin sisipsipin yan, kakainin natin yan mamaya pag malamig na yung kanyang uh, prutas na to mga Chuki. So ayan. Pagkatapos niyan, Chuki, tatabi lang natin and, and there you go na mga Chuki. Ayan, o diba? Sinamahan ko pa siya ng chocolate cake mga Chuki. Ang kwento ng cake na yan, Chuki, binigay yan ng isang manager na nag-birthday. So sabi ko, sige partner na lang ko na lang to mamaya sa aking vlog kasi since magtsatsaa din naman ako. Pero naisip ko nga, Chuki, late na talaga. Ba't pa ako naglagay ng honey and naglagay ng dates? Eh, ang ipa-partner ko pala sa kanya is chocolate cake. So ayan. Tinikman ko talaga, Chuki, napakasarap talaga nitong ating uh, honey with uh, with cinnamon stick plus yung apple. Ay, grabe mga Chuki. Mapapawaw ka talaga sa lasa. Ayan. Paano kung nagkape sa five-star hotel mga Chuki with matching chocolate cake. O, ayan, di ba? O, di ba mga Chuki? Ayan. Ngayon mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. Ito mga Chuki, maraming salamat at itong last na drop ng aking tea mga Chuki ay para sa inyo na, okay? So ito na Chuki, nilalagyan ko na yung baso niyo at ito na sa para sa inyo ito mga Chuki, okay? Thank you for watching. Stay safe and God bless everyone. Mwah, mwah, mwah!